It's sunstorm time, joke. Yan, gala-gala portion na tayo. Bitaw. Punta kami kay Lola. Maglinis kami sa kusina kasi mag-Ramadan na. Yan. Pinas, munisipyo na yan, guys. Pero dito, bahay lang to, oh. Napaka.
Ito, ayan oh, ito.
Oh.
Ito ang munisipyo, ayan oh.
Ayan, munisipyo talaga yan sa atin, porma. Yan, ang pormang munisipyo.
Yan, pormang Munisipyo talaga.
Yan, yan. Porma tong munisipyo, oh. Pero dito, bahay lang, no?
Investa.
Marami. Yan guys, nandito kami sa medyo mataas-taas na lupain. Tsaka yung nakikita nyo sa dulo, yan, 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 dagat na yan guys. So yan po ang city center ng Doha, Qatar. Ayan, kung nakikita nyo, ayan. So parang nasa bundok, no, ayan, oh. Kung nakikita nyo guys, ayan. Si city center po yan ng Qatar. Yan po pinaka-sentro ng Qatar. Ayan, napakaganda talaga. So ayan, gala-gala short time.
O yan, mga trabante yan dito oh. Sobrang busy ang daanan dito papunta sa bahay ng lola namin gawa ng nire-repair yung daanan dito. Kasi nilagyan ng ano tawag yan, primo? Yung waste, yung tawag yan.
Drainage.
Grid na, drainage. Yan, sewage water. Ayan oh.
Sewage.
So, shortcut muna kami dito. Agoy, no eh.